Hi guys! Na-try nyo na ba yung sinigang na kalabasa? Kasi ganito yon. Explain ko kaya sinigang na kalabasa. Kasi po, wala po akong gulay. So, yun. Nilagyan ko na lang siya ng kalabasa. Pero mga isang slice lang. And then, pinakulo ko lang yung baboy. Pinakulo ko ng pinakulo. And then, pagkatapos kong pakuluin, nilagay ko yung kalabasa. And then, after that, yun na. Tapos nilagay ko na yung sinigang mix. Yan lang. Yan lang ang kwento ko. <laughs> So anyway, kailangan natin madiskarte kapag ano lang yung meron dyan, yun lang din ang kakainin. Huwag tayong mag, maghahangad ng wala. And then, makontento tayo kung ano yung meron sa atin. Kasi, ang material na bagay, hindi naman natin madadala yan sa itaas. So, kailangan natin ma-appreciate lahat ng bagay na meron tayo. Kasi, hindi lahat ng tao is nakakakain ng tama, 'di ba? So, wag natin i-stress ang sarili natin kapag, <clears throat> for example, na ganito yung ganito yung magiging sitwasyon na wala talaga, hindi ka makalabas makabili ng gulay, ganun. So, anyway guys, masarap naman siya. So, ang tawag ko dito, sinigang na kalabasa. <laughs> Yun. So, anyway guys, yun, medyo matamis na maasim. So, mag-i-enjoy ako dito. Marami na lang kanin. So, dalawang beses ko siya kakainin. Yung isang pork chop, hinati ko sa dalawa. So, dalawang beses ko siya kakainin kasi matipid nga ako kumain ng ulam. Mas marami akong kinakain na rice kaysa sa ulam. So, anyway, ganyan. Pero kapag nag-diet ako, mas marami akong kinakain na ulam with vegetables and no rice. Ganun ako mag-diet. Pero dahil sagana naman ako sa pagkain dito, kaso nga wala nang gulay, naubos ko na yung gulay ko na ampalaya <laughs> at saka kangkong. So, yun sana yung kangkong, diba? Kaya lang inadobo ko yung kangkong. So, anyway guys, pinakita ko lang sa inyo kung paano ako magluto. Hindi siya komplikado pero masarap siya. Promise, itry niyo yung sinigang na may kalabasa. Itry nyo lang. Wala namang mawawala sa inyo. At least, meron kayong natutunan sa akin na mekos-mekos sinigang na kalabasa. So anyway guys, bye and God bless. Ayan ang mekos-mekos sinigang na kalabasa ko. Bye guys and God bless. Sana huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-like and i-share nyo na din kung trip nyo i-share. <laughs> Ganun. And then, lagi kayong magpasalamat sa Diyos kasi hindi lahat, hindi, hindi, may kanya-kanya kasi tayong time na lucky tayo, may time na hindi, swerte, ganon. Kailangan natin ma-appreciate yung binibigay sa atin ng Panginoon kasi hindi sa lahat ng oras is nasa ilalim tayo. Kasi ang buhay natin parang gulong, minsan nasa itaas, minsan nasa ibaba. Huwag tayong nangaapi ng kapwa natin kasi pantay-pantay lang tayo sa mata ng Diyos. At iisa lang din ang patutunguhan natin kapag dumating yung time na mawawala na tayo dito sa mundo. Kaya maging mabait tayo sa bawat isa. And then, huwag tayong magsasama, magtatanim ng sama ng loob. And we need to love each other. Yan, magmahalan tayo. Ayan. So anyway guys, bye and God bless. Bye-bye.